Pumalag ang mga senador sa panibagong insidente sa Ayungin Shoal na kinasasangkutan na naman ng China Coast Guard, kung saan napaulat na sinasamsam at itinapon umano ng C C G ang mga rasyon para sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Tinawag ni Senator J V Ejercito na walang puso ang ginawang aksyon ng China, habang tinawag naman ni Senador Risa Hontiveros na kasuklam-suklam ang pagharang ng China sa supply ng Pilipinas na para sa serbisyong medikal ng mga sundalo. Kinundena rin ni Senator Jinggoy Estrada ang panibagong insidente at naniniwala ang senador na marami ng basihan para magsampa ng panibagong reklamo laban sa China.
Kung ano-ano mga ginagawa nito, mga pagbubuli nito mga intsik na ito eh. Yes. Mm. Marami pa rin mga katulad nga yung, sina- yung binabasa natin araw-araw sa mga pahayagan. Araw-araw binubuli tayo, kung ano-ano narinig natin. Kawawa rin lang yung ating mga sundalo. Pati yung, ah, yung sinasabi nilang pag merong mag-trespass doon sa sa tubig, sa mga sa territory natin, i-detain nila. Eh, eh sorry. Hindi naman. <laughs> Hindi naman. <laughs> Eh, hindi naman yata tama yun, di ba? <laughs>